Tiwala naman si Bicol Saro Party List Representative Raymund Yamsuan na matutuloy ang pagbuhay at modernisasyon sa Bicol Express Rail Line ng Philippine National Railway. Ito ay sa kabila ng pag-atras ng pamahalaan sa pondong uutangin sa China para sa proyekto. Nakitang indikasyon ni Yamsuan ang groundbreaking sa resettlement site para sa mga residente ng Laguna at Quezon Province. Ayon sa kongresista, hindi lamang interesado si Pangulong Bongbong Marcos na buhayin ang Bicol Express Project kundi iniisip din nito ang kapakanan ng mga maapektuhang residente sakaling umusad ang proyekto. Kaugnay nito, isinulong naman ng mambabatas na sumanib sa public-private partnership ang pamahalaan para sa railway project para maituloy ang pagbuhay sa Bicol Express na inilarawan ni Yamsuan na game changer sa ekonomiya ng South Luzon.